Test drive Honda Giorno Plus. Ito ang pinakaunang Giorno sa Pilipinas. Maniniwala ka ba doon? Ang cute lang niya dalhin. Ang dali lang yan, oh. <laughs> Parang toy bike. Test drive Honda Giorno Plus. Okay, ito na. Naka ano naman to eh. Wireless. Naninibago ko, liit. Wow. Ang liit niya. Maliit yung cockpit pero hindi yung totally yung motor. Matangkad din siya, tingkayad ako. Go. 4 valves, 125. Uy, nakakamiss yung gulay board. Yan, Honda Giorno Plus. Ganda. Ang ganda niya tatakbuhin. Oh. Kaso ang problema, mababa yung ano. Mababa yung pinaka handlebar niya. Oh, hindi katulad ng ano nandito. Pero ang cute oh. <laughs> Ang cute. Stig. Ang cute lang niya dalhin. Ang dali lang yan oh. <laughs> Parang toy bike. Pag galing ka sa malaking motor eh. Meron din siyang ano, arangkada din. Pagka nakuha niya na yung nasa gitna. Combi brake system lang siya. Wala siyang ABS sa harapan. Wala rin traction control. Pero meron siyang stop and start system. Wala, may abang ng hazard pero walang nakalagay. <laughs> Hindi na lang inilagay, dapat nilagay na. Dapat parang ano na yun, basic na yun dito sa mga bagong model eh. Sa tagtag ng motor. Ay, di pa naman tayo nakakadaan sa lubak eh. Doon mamaya matetesting natin yan. Pero first impression, okay naman. Okay yung bitaw ng power niya. Kasi mataas naman ang compression ratio niya. Liquid cooled, 4 valves, 125cc. Tapos single overhead cam. Diba? Ikaw pa lang ano, ito ang pinakaunang Giorno sa Pilipinas. Maniniwala ka ba doon? Uy, ayun, ayun. May tagtag na dito. Ayun lang, pag galing ka talaga <laughs> sa motor na okay yung shock, dito maninibago ka. Tagtag is life. Mararamdaman mo na yung mga tagtagan. Real world, real road test drive. Honda Giorno Plus. Pag sa ADB, di mo mararamdaman yung shock dito. <laughs> Ay, dito lubak-lubak. Oh, ba't matraffic? May aksidente ba? May ano dun oh.
<laughs> Katong busina. Bakit ganun? Ano ba yan? Salubungan? Ito ang advantage ng maliliit na motor. Ang dali isingit. Pero bakit may ano? Dahil matraffic. Matraffic talaga. Ewan ko kung bakit. Uy, lilipad na yung eroplano. Hey. Pero ang tangkad niya, taas pala ng seat height na ito. Para sa akin, sa height ko, 5'5". Pero good sa rin, masasanay ka rin. Ito talaga yung bentahe ng mga classic bike, classic scooter. Yung matataas ang seat height. Pero ba't nag-traffic dito? Sa upuan niya, komportable naman. Makapal yung ano. Pero ewan ko lang pag long drive na. Kung komportable pa ba to. Hindi siya ganun kalambot, hindi rin siya ganun katigas. Ano lang siya, nasa gitna lang. High beam, ayun lang. Ito yung ano rito, wala siyang ilaw sa baba. Kumbaga, itong nandito lang ang pinaka silbing ilaw niya. Wala siyang tulong na daytime running light. Oops. <laughs> First impression, goods naman. Natsyempo lang tayo sa matraffic. Well, it's a Valentine's Day. Maraming aligaga. Kalma-kalma lang. Liliko na pala tayo dito kasi. Ito yung nagta-traffic dyan, yung intersection. Mahina ba yung preno sa harapan? Kasi nagko-combi brake siya. Dalawa yung ano niyan, preno. Kapag dito sa harapan, meron siyang kasamang 30% na likod. Lalo na pag dinoble mo pa. Traffic. Saktuhan pa tayo ng ma-traffic. Oops. Sa ano niya, na nandito. Dahil maliit yung gulong niya, 12 inches. Kayang-kaya nung sa makina. Hindi hirap. Dikit natin sa patso. Ha?
Ano, tay?
Nahirapan ka.
Ito na lang. Okay, thanks sa test drive.
Para hindi ka matraffic.
Ano ba? <coughs> Okay na, tay. Ako na. Ako na. Yan.
Grabe traffic oh.
Grabe traffic eh.
Valentine's kasi.
Try mo kung kasya dun, tay.
Kasi,
Ito. Try mo kung kasya sa unahan. Try mo kung kasya sa unahan yan. Ha?
tapo na itong karton.
Tapa mo na yung karton. Yung paper bag.
Tapo na rin ito eh.
Ako na lang paper bag. Ako na. Ako na magtatapon.